Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. Meron pala akong nabiling ingko kasi yung una kong project sa pagta-tiles, mano-mano ang ginawa namin. Naka 2 oras pa lang kami sa pagbabakbak ng tiles sa swimming pool. Halos paltos na yung mga kamay namin, kaya nag-isip ako kung anong magandang pamamaraan para mapabilis ang aming trabaho. Ngayon naisipan ko bumili, nagkanvas ako ng ganito, rotary hammer. Hindi naman siya kamahalan, mura lang siya. Kaya nagpasya ako na bibili na lang ako kasi pag mano-mano abutin kami ng isang linggo sa pagbabakbak. Kaya kung ako sa inyo, pag may pakyo kayo kaya sarili nyong bahay, mas maganda pag bumili kayo ng rotary hammer. Para kasi yung isang linggong pagbabakbak nyo, ito kaya niyang gawin na isang araw. Mabilis ang trabaho. Tapos meron siyang kasamang sinsil na dalawa, flat saka ito, dalawa. Ito pang gusto niyong butasan tong wall, pwede. Meron siyang kwan dito, selector. Ito. Pwedeng hammer, pwedeng paikot, pambutas, ganito. Pag gusto niyo maglagay ng torque screw, ito, pwede siya. Ang pagbabala lang nito, i-diin mo lang ganyan tapos adjust mo ganyan. Hindi na siya matanggal. Hindi gaya ng iba na ginaganon mo pa ito. Baba mo lang, pwede mo na siyang tanggalin. Napakabilis. Kasi sa trabaho namin nun sa pakyo ko, kinikwenta ko yung pagbabakbak. Halos 4 na tao. Sa kalahating araw, napakaliit pa lang yung nababakbak. Halos isang di pa lang ganun, eh maluwang ang babakbakin. Kaya ito, sinasuggest ko na ganito ang bilhin nyo, rotary hammer. Mabilis ang trabaho. Sa pag namamakyaw ka sa isang project mo palang masusulit mo na yung bayad nito. Kaya mamaya papakita ko kung paano siya gamitin. Ngayon po susubukan natin, ilalagay na natin to. Ito yung pambutas pag maglagay ka ng torx. Gamitan mo muna ng ganito. Subukan natin itong butasan. Ito yung selector niya. Pag magbubutas tayo, ipipist lang natin ng ganito dito. Pagka-hammer dito naman. Kailangan mag-goggles kayo para hindi matalsikan yung mata.
<laughs> Meron ng hammer, meron pa siyang napakabilis pambutas. Ayan, napakabilis butasan. Hindi ka na mahirapan. Hindi kaya ng ibang drill na yung maliliit. Ito, sandali niya lang butasan pagkakan. Itong gamitin. Yan, gagamitin naman natin itong sinsil. Ito. Tignan nyo kung paano mabubutas to. Mabilis magbutas. Kasi pipihit naman natin dito sa hammer. Yan, segundo lang nakabutas na tayo. Hindi na natin kailangan gumamit pa ng mga martilyo o anumang bagay. Ito para meron na siyang martilyo. Meron siyang hammer. Napakabilis talagang sulit na sulit nyo ito. Sulit na sulit nyo ito. Ito naman tayo ngayon sa biga. Kaya mga poste. Kasi ito bago palitadaan ito, kailangan matiktikan ito ng mga maliliit na butas para kakapit yung palitada. Ngayon gagamitin natin itong rotary hammer din. Ito. Napakabilis.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana ay nakapagbigay ako ng konting tips o kaalaman tungkol sa pagtatrabaho sa construction. Lalong-lalo na sa mga kagaya ko na gumagawa ng bahay at nagpipintura. Sa binahagi kong ito ay sana'y magbigay aral sa atin at sa ikabibilis ng ating mga paggawa para upgraded din ang ating mga trabaho. Sana'y nagustuhan yung video ito. Hinihiling ko rin po sa inyo na kung pwedeng mag-like, share, subscribe at pindutin na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. Maraming salamat po.